Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala ang inyong tagaulat, Christine May A. Aurelio. Ngayong araw ay ating tatalakayin ang estratehiyang pangpagpaturo sa elementarya. Buhay Mo Ganap Ko. Buhay Mo Ganap Ko ay estratehiyang nagbibigay pagkakataon sa mga mag-aaral na magpakita ng kanilang interes at kahusayan sa pag-arte. Sa pamamagitan nito, matatalakay ang katauhan ng karakter sa gagawing palabas. Ang layon ng estratehiyang ito ay isadula ang pangunahing tauhan sa kwento at bigyang buhay ang kanilang salita, gawi at kilos sa paraang maipakita ang autentikong pangyayari sa buhay ng tao. Mga kailangan sa estratehiyang ito: Pangauna, pangunahing tagaganap or lead actor. Pangadalawa ay mga kasamang tagaganap, supporting actor. Ang pangatlo ay isang direktor. Ang direktor naman ang nagbibigay ng panuto sa kung anong gagawin ng pangunahing tauhan at kung ano ang katauhan ng kanyang ipapakita. Ang direktor ang magdedesisyon o gagawa ng kwento kung ano ang gagawin ng isang ng tagaulat, no, ng taga-ganap at mga supporting actor. Batayang teoretiko. Ang pagsasadula ay buhay na ilang dekada na ang nakalipas. Sinasabing ang pagsasadula ay lumilinang sa kultura na competency na nagbibigay oportunidad sa mga mag-aral na matuto ng material sa ibang perspektibo. Dahil sa Buhay Mo Ganap Ko is natututo ang mga estudyante na intindihin kung ano ang buhay nung gaganapin nila na tao. Kung ano ang buhay nun, kung ano ang ugali, kultura, ay malalaman din nila dahil ginaganap nila kung ano ang gagawin nun taong yun. Sabi ni David Hisar et al. 2003 sa kanyang pag-aaral na pinamagatang Using Role Play to Develop Cultural Competency, kapag ang mag-aaral ay nakikilahok sa pagsasadula, they will take on a new persona. Ito ay nagbibigay ng mas malalim na pag-unawa o pagkukuro na magkakaroon ng responsibilidad ang taong gaganap ng isang papel o katauhan. Dahil sa ganitong estratehiya is malalaman ng mga estudyante or ng lead actor kung ano ang buhay ng kanyang gagampanin, kanyang gaganapin. Ganon. Di malalaman niya kung ano yung buhay nun, kung ano ang matututo siya kung ano ang mga Mauunawaan niya at magkakaroon siya ng responsibilidad dun sa gagampanan niyang tao. So, tututo siya dun. Mahalagang magkaroon ng ganitong estratehiya na kung saan malilinang ang kakayahan ng mga mag-aaral hindi lamang sa pagpapataas ng kompetensya sa sarili pati na rin ang pag-unawa sa kalagayan ng tauhan na kanilang gagampanan. Dahil sa ganitong estratehiya ay nagkakaroon ang mga estudyante ng confident or kumpiyansa sa sarili nila. Nagkakalakas ng loob sila. Para tapos nang nauunawaan nila kung ano yung kalagayan ng ginagampanan nilang tao. Nauunawaan nila at naintindihan nila iyon. Yun lamang po sa Buhay Mo Ganap Ko. Ngayon naman ay tatalakayin natin ang Iulat Mo, Makikinig Ako. Iulat Mo, Makikinig Ako. Ang estratehiyang ito ay nagbibigay pagkakataon sa mga mag-aaral na magpakita ng kanilang interes at kahusayan sa pagbabalita. Sa pamamagitan nito, matatalakay ang kasalukuyang kaganapan sa labas at sa loob ng isang bansa na makakatulong sa pagbibigay alam sa mga mamamayan. Maaaring gamitin ang estratehiyang ito sa pagbuo at paglalahad ng pangyayari sa teksto o mga autentikong karanasan ng mga mag-aaral araw-araw. Kung sa Buhay Mo Ganap Ko ay gaganap ng ibang perspective, dito naman sa Iulat Mo Makikinig Ako ay parang nagbabalita naman. Dito naman ay matatalakay o mapapahusay nila ang kanilang pagbabalita. Sa estratehiyang ito, kailangan ng taga-ulat or main reporter at co-reporter. Mga katulong na tauhan na gagawa at maghahanda ng script na iulat, scriptwriter, tagamasid, observer. Titingnan ang tagamasid ang emosyon at mga tamang pagbigkas ng salita at ayos o gamit ng mga salita sa pagbabalita o pag-uulat. Ang kinaiba ng ganitong uri ng estratehiya ay ang mga tagamasid na siyang mag-aanalisa sa tamang gamit ng salita at ayos nito, lalo na sa tamang pagbabalita ng impormasyon sa madla.
No.
Kailangan ng tagamasid dahil yung kanilang babalita ay dapat tama at dapat tama ang impormasyon na ibibigay nila sa mga tao dahil marami ang naniniwala sa mga nagbabalita. Maraming tao naniniwala naman. Dumako naman tayo sa batayang teoretiko. Ang pagsasadula ay buhay na ilang dekada na ang nakalipas. Sinasabing ang pagsasadula ay lumilinang sa kultura, sa competency na nagbibigay oportunidad sa mga mag-aaral na matuto ng materyal na ibang perspektibo.
Ayon kay Russell, 2011, ang pagbabalita ay may malaking gampanin sa pagbuo, paghubog ng isang tagapag-ulat. Dagdag pa ni Gray, 1999, na ang paghubog ng pagbabalita ay hindi sa kung ano ang iniisip o gusto ng mga manonood, kung hindi ay sa kung ano ang alam mo. Sabi pa ni Potter, 2013, na malaki ang epekto at impluwensya sa tao ang laman ng media o binabalita. Kaya dapat malinang ang kakayahan ng mga mag-aaral na maging tapat sa gawain at maging mahusay sa paggamit ng tamang salita at pagsasaayos ng gramatika. Dito daw, kailangan natin ng tama, dapat tama ang impormasyon na ibibigay natin sa mga tao. Dahil sa balita, maraming naniniwala sa mga tao. Ang balita ay maraming naka-impluwensyahan na tao, kaya dapat tama ang ating mga sinasabi at tama rin ang ating gramatika. Dahil ang balita ay nakaka-impluwensya sa tao. At malaking epekto ito. Yun lamang po at maraming salamat sa pakikinig.